Hello mga kaibigan! <laughs> Kumusta po kayo? <laughs> May lilinawin lang po ako mga kaibigan. Yung po bang, di ba gumawa po ako ng Leia na malagkit, nakabalot sa dahon? Ah, hindi ko pala mga kaibigan, nakalimutan ko na yung ano pala nun, yung latik. Yun. Ang latik pala ng gawa ng Mindoro, mga kaibigan, ay yung kinudkod na nyog. Bago ibababad mo ngayon, depende sa kung gusto naman masyadong matamis o yung tama lang matamis, nasa sayo po yan, i-estimate mo. Kasi yung sa akin, yung tatlong nyog ay kalahating, kalahating, yung malalaking nyog ha, kalahating kilong asukal ang nilalagay ko doon na puti. Ibababad po yun ng mga isang oras bago, bago mo eh, isalang po sa apoy. Ano po yun? Sige ang halo, sige ang halo. Patutuyuin po yun, mga kaibigan. Siguro mga dalawang oras mga kaibigan ang halo-halo mo. Talagang ano, ah, nakakapagod din mga kaibigan. Kasi ano eh, halo ka ng halo hanggang sa matuyo siya. Yun, ganun po pala mga kaibigan. Ito na mga kaibigan yung finish nito. Hindi ko kasi napakita sa inyo. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Yan po yung gawang Mindoro na latik. Yan, yung sa Leia mga kaibigan. Yan po. Yan. Yan. Ngayon mga kaibigan, pasensya na po kayo mga kaibigan sa aking mga video. Kasi, alam mo na, kagaya ng sinabi ko, nag-uumpisa pa lang ako, hindi ko pa po alam yung pasikot-sikot ng pag-edit mga kaibigan. <laughs> Kaya pasensya na po kayo. Ganyan talaga po ang nag-uumpisa. <laughs> Ma matutunan ko rin po yan mga kaibigan, ang pag-edit. Yan. At mayroon akong idudugtong na video dito mga kaibigan. Uh, Na hindi ko pa na-upload mga kaibigan. Yung naglilinis ako kay nanay at yung kumakanta po ako mga kaibigan. Yun po idudugtong ko rito. <laughs> For fun only mga kaibigan. Pakisuporta naman po mga kaibigan. Please subscribe and like and pa-share po. Hayaan nyo mga kaibigan, pag ako'y nakauwi sa Palawan, marami na po kayong mapapanood sa aking mga video. Salamat sa inyo sa panonood at sa shout out po sa mga nag-subscribe. Yan. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. God bless us all po sa ating lahat. Sana'y gabayan po tayo ng Panginoon araw-araw, oras-oras, minuto-minuto. Yan po. Salamat sa Panginoon sa araw-araw. Salamat sa inyo. Sabi ni nanay, mga kaibigan, punas lang po daw siya. Ayaw niyang maligo dahil malamig. <laughs> Malamig! Nalamigan kayo, Nay?
Ginawa.
Ha?
Oo, maginaw. Mainit na ba yan?
Opo. May ano ito. Pupunasan ko lang po siya mga kaibigan. May ano po yan, Nay. May maligamgam na tubig.
Hindi eh.
Ha?
Malamig eh.
Hindi, kasi may electric fan. Nainitan kasi po ako. Inano ko na electric fan. Nilayo ko na.
Hmm, malamig.
Ha?
Malamig.
Malamig pa rin. Patayin ko muna. Yan. Yan yung nakakalamig na eh. Yung electric fan. Hindi na nagmuta yung ano mo, mata mo. Pinataka natin.
Hindi mo rin pinatakan eh.
Mamaya, patakan ulit natin.
Oo, pagkabihis.
Pakabihis. Marami tayong ipinataka hapon. Di ba?
Ewan ko.
Marami.
Ewan ko kung bumili na sila ng bago.
Meron may pinakita, pinakita, may pinakita sa akin.
Ha? Bago?
Malaki.
Ah, malaki? Hmm.
Hmm, kumain pinata.
Hindi pa. Mauubos na yung isa na yun eh. Mauubos na yung isa. Baka nag-order ulit sila. Nay.
Ah.
Baka nag-order ulit sila. Hindi naman kayo pinapawisan, di ba po? No? Hindi kayo pinapawisan?
Eh, may ventilador eh.
May ventilador kasi. Di ba?
Oo. Aray ko.
Yan lang.
Pag tinataas.
Ha? Pag ginagalaw po?
Pag tina. Mm.
Pag ginagalaw ang paa nyo? Kasi ano na yan? May na-dislocate kasi yan. Ang hita mo. Kaya yan ano. Kaya, kaya yan ay masakit.
Aray ko.
Pulbusan na natin. Pulbos.
Ah, Mel, ano ba yung nasa kawali?
Alin po?
Sa kawali?
Ay, yung ano po yan? Yung manok na gagawin kong barbecue.
Ay, ring nasa kaserola.
Yung siniga, ay yung nilaga pong ano, buto-buto.
Aalisin ko muna.
Opo.
Papakulo lang.
Wow, bango na ni nanay ah. Oh. Pulbos-pulbos ang bebe. Para mabango. Ano po isusuot nyo rito? Itong violet.
Meron walang kamay.
Ali, walang pong kamay. Wala naman tong kamay. Yan oh.
Meron ba isa? Pugot.
Pugot. Yan pugot.
Kumain na.
Pugot. Ito.
Kahit na eh.
Ay, ito na lang.
Meron ganito rin pugot eh.
Ah. Ay, ito na lang.
Bakit may...
Parang hindi nyo nito nasusuot, Nay.
Bakit magagalaga kayo?
<laughs>
Saan kayo mamamasyal?
Ah.
Dito sa loob.
Hindi pa ito nasusuot eh.
Dito sa loob. Bihis na bihis pa kayo.
Kasi mainit naman ngayon eh. Hindi naman maulan. Yan, ang ganda ah. Oh. Oh. Hihilutin na kita.
Hinilot ko yan kagabi.
Ay, ayusin mo yan yan.
Inilot ko rin po ito.
Hinilot ko yan kagabi.
Ako lang idiin.
Bago matulog.
Oo.
Tukang mga gabi.
Hindi ka ako nga nagawa ng hilot kagabi.
Ay, hindi ko alam.
Ananin, hindi daw niya alam. <laughs>
Ah, tulog kayo. Sabi ko, hinulit.
Aray ko, aray ko.
Yan ang mahirap sa inyo eh. <laughs>
Hinilot ko kayo kagabi bago ako natulog eh.
Hindi mo pala alam.
Kasi tulog kayo ng tulog.
Bago sabihin nyo, hindi kayo hinihilot. Dubli-dubli na hilot nyo eh.
Eh, wala, ay, wala namang sinasabi ako sa inyo.
Ha?
Wala namang ako sinasabi.
Sabi mo hindi ko hinilot.
Sabi mo nga eh.
Ay, yun nga, yun lang pero wala nang iba.
Oo. Oo. <laughs>
Sabi niyo yung gabi hilutin kayo. Hindi ko hinilot.
Bago hindi kayo hinilot na hinihilot kayo umaga't gabi.
Salamat.
Yun. Ka-appreciate ka pala, Nay. Anay.
Hmm.
Na-appreciate mo yung hilot namin. No?
Hmm.
Mm.
Mahirap lang kasi ilagay sa ano yan eh, sa tungga-tungga.
Opo. Mahirap po ilagay ito.
Mabigat na naman, pahirapan naman tayo magbuhat.
Hindi, yung pag ganon-ganon ba?
Hmm.
Pero kaya, pag inaano, kahit maghapon yan doon. Kasi butas-butas yun, hindi naman siya papawisan doon.
Hindi nga po, pero nangangalay ng ano nito eh.
Ang alin?
Pag matagal pong nakaupo, nangangalay siya.
Hindi, hindi naman, hindi naman siya nakaupo doon, nakahiga siya doon.
Ah, oo. Subukan po.
Tsaka yun, ililipat natin dyan sa labas. Subu- subukan natin maghapon siya.
Subukan natin.
Alin?
Doon sa tumba-tumba, Nay.
Sa silyon. Gusto niyo doon?
Sa, saan ito upo doon sa labas?
Diyan lang.
Kahit dyan.
Gusto nyo sa labas?
Sa labas para makakita kayo ng...
O kahit dito.
Oh, dito na naman sa loob. Ayan, oh, makikita nyo rito.
Hindi naman ako naghahanap eh.
Ah, ganun ba? Hindi pwede rito dahil masikip.
Kaya nga ilalagay ko sa labas eh. Gusto niyo, doon ko sa garahe. Kaya lang, mabigat na yan. Para taas ko.
<laughs> Mahirap po magbuhat-buhat.
Diyan lang sa ano, sa labas.
<laughs> Pahirapan eh.
Pahirap pa.
Huwag durugin na ang laman.
Ha?
Huwag na pakadurugin.
Ay, hindi na nga po. Hmm, tama na. Basta nahilot. Maano yung ano, Nay?
Gat.
Ugat. Nagalaw, ano?
Ay, ang tagal eh.
Opo.
Habang tagalan.
Mm.
Tsaka masyadong diinan.
Ah. Ay, ganyan lang. Oh. Yan.
Oo, gusto na.
Gusto na. Mm. Yun.
Hindi nga mapaputok eh.
<laughs> Hindi pwede. Baka maano yung kamay nyo. Da, ano lang. Yung dandahan lang na paputok. Sa uli ko na itong damit mo. Ito ang bagay. Ngayon kasi gabi, mga kaibigan. For fun only. Kasi hindi pa inaantok mga kaibigan eh. If my love wasn't here with me tonight, I would live with you for just a little while. But But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Mga ano ito, magsing-irog mga kaibigan. Though I want to hold you in my arms tonight. Namimiss ko mga kaibigan ng aking asawa. I would take the chance 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time. Sa magkasintahan po, mga kaibigan, pwede ito. 'Cause tonight I'll only share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time. Pasensya na mga kaibigan ha, kasi ang pag-pronounce ko ay minsan mali. Believe me, I would share my love with you.
Tapos na.
Di pa na eh. Wala pong microphone ito mga kaibigan. <laughs> So please understand my situation. I love you. Inulan na ako mga kaibigan. <laughs> But I cannot be with you.
Hindi ba na siya?
If I could be in two places at the same time. Pa-comment nga mga kaibigan kung sintonado ako. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you.
Hindi bali.
Believe me, I would share my love with you. Thank you for watching mga kaibigan. Pasensya na po kayo sa aking boses. Wala po akong microphone. <laughs> Na ano yan? Ah, <laughs> organic na boses po. <laughs>